Atin po muna ang kausapin. Eh, ako, tama-tama, magtataas na naman ang presyo <laughs> darating na linggo. Oo, eh, yung ibang siguro dito eh, gusto na lamang magtrabaho sa mga kumpanya. Eh, kaso wala naman, nabitin naman ng legislated wage hike. Mukhang di rin kakayanin. <laughs> Ang Pangulo po ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, si Melencio Kaboy Vargas. Kaboy, kumusta ka na? Good morning.
Ay, good morning po, Sir Orly, at inyong taga-subaybay at sa inyong tagapakinig. Magandang magandang umaga po.
Nabalitaan mo ba na meron naman nakambang pagtaas ang diesel eh, 160 to 180 per liter na naman next week. Ano ba ang tansya nyo dito at ano ba ang maaaring harapin na naman ito sa ating mga tsuper na mga pampublikong sasakyan, Kaboy?
Alam mo, Sir Orly, no, para na lang tayong ginagawa, laruan itong mga oil companies eh. Tataas, bababa, pero po kami, palibasa, regulated kami, hindi naman kami basta-basta makapagpataas. Alam mo, Sir Orly, yung aming petition, 3 taon na. Hanggang ngayon, <laughs> hindi pa po na nagagrant, no? Kaya napakahirap po, kaya po kami mga driver ay pagka narinig po namin yung pagtaas ng diesel, kahit ako po eh, naku, pinabaliwala ko na lang yan dahil wala rin naman po mangyayari, para lang tayo niloloko ng ano. Lalo po kami sa public transport, para na lang kami niloloko ng oil companies, eh, Sir Orly.
Mm.
Sa totoo lang po, eh, kahit naman po na yung gusto namin lumipat sa ibang trabaho, eh, mga driver po namin ay may mga edad na, hindi naman po tatanggapin, no, Sir Orly. Kaya po kami, kahit na kumikita na lang ng maliit, ay tatsagain po namin yan, Sir Orly, para may pangkain kami ng pamilya namin, mga anak namin.
Oo. Okay, alam niyo habang binabanggit niyo yan, marami naman kasi ngayon tayong alternative. Pero bago ko pag-usapan ng alternative, yung narinig ko pinag-usapan, minsan napag-usapan natin ito, Kaboy, eh, yung pagbabalik sa regulated scenario, regulated na under regulation yung mga presyo ng produkto, hindi yung ganitong deregulated na ang isa kasi sa maaaring banggitin natin dito, ang purpose kaya nagkaroon tayo ng oil deregulation para magkaroon ng free market. Yan ang binabanggit nila, nalala ko yan, Kaboy. Magkaroon tayo ng free market. At hindi yung tulad nito na iisa ang presyo. Magkaroon ng mas maraming kumpanya at mas maraming kumpanya magbebenta ng mas mura, mas maganda. Hindi naman nangyari yun eh. May mga kumpanya ang nagmamanage yung isang malaking kumpanya. <laughs> Parang,
Tama po kayo doon, Sir Orly.
so siguro panahon na siguro para ibalik sa regulated period dito. Tingin nyo kaya, Kaboy?
Eh, sa amin po, dapat po talaga ang gobyerno natin ay gumawa ng isang batas na naaayon at talagang po makakatulong sa mga driver, lalo po sa public transport. Kaso, Ka Orly, para pong hindi, sa tagal-tagal na po namin dito, dekada na po kami, pero wala po talaga eh. Parang nakita ko po, Sir Orly, sa ngayon po, no? Parang napabayaan na po ang public transport, Sir Orly. Sa totoo lang po, para pong ako nga po, pasensya na po sa term, parang ang sinabi ko nga po, ang public transport, parang nababoy na po kami, lalo po ang hanay ng transportasyon ng jeepney sector, Sir Orly, no?
Alam mo naman malungkot siya kasi alam mo naman, Kaboy, siguro nakwento sa iyo ng Pasang Masda, ni Ka Obet Martin.
Totoo lang po ito.
Alam niya yung buhay ko. Lumaki ako sa transportasyon eh. Oh, sa mga pampaserong bus nung araw. Siguro kung natatandaan mo pa yung Fortune Express, yung MCBC, eh doon kami tumira dahil ang tatay ko nagtrabaho doon bilang bus driver.
Mm-hmm.
Eh, malungkot man pero parang may pag-asa pa rin naman na, Kaboy, di ba? Lalo-talo na itong minumungkahi na paggamit ng mga electric vehicle. Ito yung gusto nating malaman eh, yung magandang plano na mukhang hindi naging maganda. Ano ba naging balakid dito?
Alam mo, Sir Orly, no, yung pong electric, eh, kailangan pong matesting natin yan. Kasi ang tanong ko po dyan, yung pong sinasabi, alam ko po yung tinutumbok natin, yung sinabi maglalabas ng, opo, yung part ng modernization.
Yung part na modernization, tama. Yung part na modernization yan eh. Oh.
Actually po, Sir Orly, kami po, sa hanay po ng ALTODAP, meron po akong isang grupo na magsusubo kami ng dalawang electric muna ang susubukan namin, Sir Orly. Kung ito po'y magiging maganda, siguro po itutuloy-tuloy namin. Kasi sa ngayon po, Sir Orly, wala pa naman pong public transport na may tumatakbong electric, no? Maganda po ito dahil hindi na nga tayo sana magbabayad. Kaya lang po, Sir Orly, ang tingin ko po rito, kasi pag kailangan po siguro yung mga tatakbuhin mo rito, Sir Orly, mga 350 kilometers para makamaghapon ka. Pero pag 100 o 120 kilometers lang, Sir Orly, hindi po kakayanin yan, maaabala ka rin dahil magcha-charging ka eh. Ang tanong po natin dyan, ilang oras ang charging natin? At kailangan pa po, Sir Orly, magtayo tayo ng charging station end point ng ano po, halimbawa, yung Padilla Cubao. Kailangan magtayo ako ng charging station sa may Padilla. Kailangan magtayo ako ng charging station dito sa Cubao, Sir Orly. Yun po yung ano, yun po yung kailangan diyan sa mga electric, Sir Orly. Kaya po medyo kami po susubok na dahil meron kaming nakuna na electric na may charging station sila dito sa Cainta, Sir Orly.
Kaya ko lang naman na nabanggit yan, ma-share ko lang, Kaboy, kasi meron ako kakilala gumagamit ng kotse. Malaking ginhawa yung electric vehicle niya. Bukod sa talagang nakasaloob sa EVIDA law, yung electric vehicle industry, ano na sila ay exempted sa number coding.
Opo. Hindi.
Kaya niya nasubukan, pero hindi niya, nung later na lang niya napansin yung ginhawa na hindi ka mamomroblema pag tumaas ang presyo ng produkto. Yung nga lang, laging andoon yung pangamba na papano kung lalayo ka at mahaba-haba ang iyong biyahe na baka doon mo matansya na hindi doon ka agad maubusan na. Buti sana kung matatansya mo na merong malapit-lapit na charging station. Kaya maraming mga nagmumungkahi na maging simple lamang yung pagcha-charge.
Hindi.
Hindi ko lang alam kung paano yon. Malaking bagay sana kung matutulungan niya yung ating nasa transport sector, lalo na yung mga jeepney cooperative.
Tama po kayo, Sir Orly. Kaya nga po kami, meron po kaming itatry. Actually po, pa-ready na yung aming dalawang unit na itatry namin dahil para po masubok talaga namin kung ito po'y kaya na maghapon. Tama po kayo, friendly po ito at saka nakikita po natin para hindi na rin po makapagmalaki yung mga oil companies natin.
Oo, sige, magtaas kayo na magtaas.
Pero Opo.
Wala kayong <laughs> kuryente naman.
<laughs> Tama po kayo. May nagsabi rin po sa amin ka Orly, sa akin po, may nagsabi na rin sa akin. Ang sinasabi po nila, by 2040, puro mga electric vehicle. Kaya nga po kung makikita nyo rito sa atin, Sir Orly.
May taxi na ako nakita, Kuya Boy. Kaboy, May naka-taxi na electric vehicle.
Opo, marami na po. May mga ilan-ilan na po.
Maganda maganda rin ang takbo, maganda ang takbo.
Tama po. Tama po kayo. Tama po kayo, Sir Orly. Yung iba po, hybrid. Pero yung po ay subok lang sa taxi. Pero kami po sa jeep ay hindi pa po namin nasusubukan. Kaya ako po, yung isang korporasyon ko rito sa sa biyaheng Binangonan Santa Lucia ay magtatry po kami ng dalawa. Kung maganda po, ito tuloy-tuloy po namin yun, Sir Orly.
Ang ano lang kasi, ang malungkot lang kasi, tulad ng kaibigan ko, bumili siya electric vehicle, yung parang bumili ka na ng regular na kotse.
Opo.
Binayaran mo, dinala sa bahay mo, bahala ka na sa buhay mo. Hindi pala ganun. Dapat talaga may sapat ka rin kaalaman kung paano gumana ang isang electric vehicle. So, lalo na siguro sa public transport, na hindi lamang yan bibili ka, gagamitin mo, patatakbuhin mo, i-start mo, takbo, start, takbo. Kundi dapat may kaalaman ka rin kung paano gumana ang EV engine, Kaboy. Siguro, yun din dapat pagtuunan ng pansin, ano?
Kaya nga po, Sir Orly, ang dapat po niyan, Sir Orly, ako dapat, ang i-research po at pinag-uusapan po namin. Halimbawa po, dito po ang pinakamabigat dito, Sir Orly, yung baterya. Kung halimbawa po, Sir Orly, nakalimang taon na tayo. Baka mamaya itong baterya ipapalitan na. Ang tanong po, magkano kamahal itong baterya?
Yung pa, oo.
Alam po natin, ito yung pinakamahal dito, baterya.
Oo.
Kaya po yun ang gusto naming masubukan, yung po i-search namin, Sir Orly. Tama po kayo. Hindi naman po ganun kadali na sabihin na electric tapos basta tatakbuhin mo. Kailangan po.
Bahala, bibigay sa'yo, bahala ka na.
Kaya nga po kami, kaya Yun nga po, Sir Orly, kaya nga po kami ay tinitingnan po namin kung ano yung magiging ano.
Oo, hindi pala ganun.
Kaya po dalawa lang yung patatakbuhin namin. Dahil baka panahon na po, Sir Orly, para makapag-testing tayo ng mga electric vehicles para po, ako nga, nakikita ko nga po, sinasabi ko, malungkot mo lang sa aming transport na sinasabi ko, niloloko lang tayo nitong mga oil companies.
Mm.
Kasi Sir Orly, kaya sinasabi ko pong ganon, ay nakita nyo naman, kukunin nila ng mababa. Tapos pag biglang tumaas, mababa pa yung kuha nila, bigla nilang itataas, di?
Sunod-sunod.
Sobra-sobra naman ang tubo nila dun, Sir Orly, di ba? Dapat sana ang gawin ng gobyerno, na momonitor sana ng gobyerno, ayun sana po ang ginagawa nila.
Oo.
Sana kung kinuha ng mababa, eh paubos mo muna yan bago ka magtaas. Di po ba, Sir Orly?
Pero may sagot sila dyan. Kaboy, may sagot sila dyan. Eh pag sunod-sunod naman ng pagbaba, ganun din eh. Nabili namin sa mahal, baba na baba, ng baba ng baba. Eh kaso, ang katotohanan, Kaboy, bihira mangyari.
<laughs>
<laughs>
Kaya nga po, Sir Orly, kaya nga po sabi ko.
Totoo man, totoo man. O, totoo man sinasabi nila na pwedeng mangyari yon.
<laughs>
Pero ang katotohanan, bihirang mangyari yon. Minsan nga bababa ng tatlo, so sobra pa, hahataw pa.
Tama po kayo. At saka hindi po, Sir Orly. Ang pagbaba po nila, ito, bigyan ko kayo ng sample, bababa ng 20 centimos. Tapos pag tumaas, humataw, kagaya nga po ngayon, magkano lang ibinaba nung nakaraan, tapos biglang tataas sila 150.
Kaya nga eh.
Di po ba?
Anyway, siguro magandang dyan na rin siguro ang maging sentro ng ating pag-uusap. Kasabay ng pag-uusap kung paano mapaganda ang ruta ng mga sasakyan, ano magiging mabisang paraan para magkaroon ng magandang serbisyo ang transport sector sa ating bansa. Pagtuon na rin po ng punto ito. Pero hindi ko lang alam, may balita ba kayo na transport vehicle na hybrid? Ang alam ko electric, pero meron bang hybrid, Kaboy? Baka lang hindi ko alam.
Wala pa po, Sir Orly.
Electric lang talaga, no?
Wala pa po.
Kasi maganda rin kasi yung principle ng hybrid.
Pure electric po.
Hindi mo na isasaksak. Yung nga lang, aasa ka pa rin sa petrolyo.
Tama po kayo, Sir Orly. May mga kaibigan po ako, yung mga sasakyan nila, hybrid. Sinasabi po nila talagang mura, no?
Mm.
Mura yung ano nila.
Mm.
Pero dapat po siguro, kung may mga manufacturer, gumawa na rin po sana sa public transport ang mga hybrid, Sir Orly. Ang mga ano po, ang bus may electric.
Mm.
May electric na yung sa Quezon City na ginagamit nila libre sakay. Tapos yung sa jeep po, yan, may mga gumagawa na po, may mga sumusubok na.
Mm.
Pero ang problema po, Sir Orly, natin, ano, napakamahal po, napakamahal. Kaya ito po yung unang ginawa ng comment eh. Kaya parang hindi sila nag-click, napunta sa mga kumpanya-kumpanya, Sir Orly, dahil napakamahal.
Ewan ko lang po itong tetestingin namin dahil ito po yung dalawa. Dalawa po itong tetestingin at si kasamang Obet po, si paring Obet, meron po rin din silang susubukan na 15 rin. Dito na po kami nagpo-focus, Sir Orly. Hahanap na po kami ng alternatibo para ito pong mga oil companies, may panlaban na po tayo sa kanila, Sir Orly.
Anyway, maraming salamat, Kaboy, sa oras. Pinag-uusapan natin ito para mapakita ho natin na marami tayong opsyon para ang isang problema po ay mahanapan ng solusyon, Kaboy. Hindi yung babanat lang tayo, pero ito, ang daming nakalatag para sa atin na pwede nating tingnan, pag-aralan. Lalo-talo na kung ang batas na ating ginawa ay sa halip na makatulong ay sagabal pa sa ating pag-unlad tulad ng oil deregulation. Siguro di masamang pag-aralan muli yan, Kaboy.
Tama po kayo, Sir Orly. Sana po, nakita ko naman po, Sir Orly, no? In fairness naman po kay Secretary Vince Dizon. Ako po, tingin ko napakalaki po naman pagtulong niya sa transport sa ngayon dahil siguro po kakausapin namin siya kung talagang panay na panay po ang pagtaas, kakausapin po namin na makakatulong sila doon sa fuel subsidy, Sir Orly. Kahit papaano, kahit sabihin natin na kahit na pang band-aid solution lang ito, makakatulong din po sa mga driver kahit papaano, Sir Orly.
Alright. Pakibili na lang sa mga driver natin, Kaboy. Proteksyon na ng mga pasahero, lalo na yung mga persons with disability. Lungkot ako dun sa viral video yung sa bus. Sana sa jeep walang ganyan mangyari.
Opo, opo.
Binugbog.
Ay, sa jeep po yung aming mga member, ipinagsabihan po namin.
Napakahirap din naman kasi ng ganon, di ba? Napakahirap ng ganon na biglang magugulat ka, may ganong pangyayari.
Tama.
Hindi mo rin, pero sobra naman kasi yung ano, ang nakita ko dun siguro, sobra naman yung reaction. Sobra yung naging reaction.
Tama po, Sir Orly. Ang nangyayari po, pati po.
Kasi ikaw, Kaboy, sanay ka dyan. Minsan nga may sasakay sa'yo, lasing. Hindi na nga nagbayad, hihingi pa ng sukli.
Opo, opo.
<laughs>
<laughs> Tama po kayo, pero dapat po mahaba ang pasensya ng mga driver, Sir Orly. Kasi iba't ibang tao po na isasakay mo at ngayon, konting diferensya lang po ang may kasalanan talaga ang public transport, Sir Orly. Kaya kailangan, yung kung mamamasada ka ng public transport, siguro po kailangan, opo, marami ka responsibility, kailangan mahaba ang PC mo, mahaba ang iyong pasensya, Sir Orly.
Marami kang responsibilidad.
At sana huwag po naman natin gawin doon sa mga may mga kapansanan. Ang problema lang, Sir Orly, kagaya po niyan yung nag-viral, pati po kami mga jeepney nadadamay na pag sinabing public transport. Huwag naman po sanang ganyan. Yung mga gumagawa ng ganyan, Sir Orly.
Alright, sige po. Kaboy, maraming salamat muli sa ulitin, ha. Thank you, sir.
Ay, maraming salamat po at mabuhay ka, Sir Orly.
Ang Pangulo po ng ALTODAP, ka Melencio Boy Vargas po yung napakinggan. Yan, Alliance of Transport.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.